Pag-usapan muna natin itong ano, petition for habeas corpus ng ano, ng mga Duterte dito sa Supreme Court. Strictly speaking, kung ibabangga yan sa international law, ngayon na nandyan na sa I C C, sa The Hague itong si Duterte, ano pang silbi niyang ganyang petition domestically?
Honestly, I think palabas para magmukha na parang, ano ba yun, ma-bring out ulit yung issue. Uh, because the styles of the Dutertes is even in the, uh, the way Executive Secretary Medialdea spoke, is it is like, um, they are trying or litigating this in the court of public opinion, which is again counterproductive. No, don't delegitimize the institution of the, um, I C C. So I think ito palabas eh. Kasi anong gagawin natin, di ba? Ang sabi, produce the body. Yun kasi ibig sabihin ng habeas corpus, eh, pinapaproduce na yung body sa Philippine government.
Yeah.
Paano ko ipoproduce? Eh, wala na sa akin, nandun sa I C C. Alam naman ng lahat where the body is. The second one na hahanapin is what is your um, legal basis on why, bakit nyo, um, bakit, um, nasa sayo?
Yeah.
Eh wala na nga sa akin. So actually sa first pa lang, eh madidismiss na ito kasi moot and academic, di ba? Where is the body?
Hmm.
Produce the body. It's not with me, Your Honor. Tapos na yun eh.
Hmm.
I cannot produce it because it's not with me. Um, so utusan ba ng Supreme Court natin or ng korte natin, ng I C C, produce the body? Sabihin na, I, I, they don't have jurisdiction over the I C C. At bakit susundin nyo ng I C C? It's a matter of domestic court, and no domestic court can order an international court like the I C C.
Okay, eh, pati yung manner of arrest, no? Uh, issue pa ba yun? Da-, 'di ba? As argued na mo kanina, eh, uh, the, the administration or the president is within his rights, 'di ba? Under the law to do that.
Well, ang, ang nag-file niyan si Bato Dela Rosa tsaka si um, President Duterte supposedly on the manner of arrest, um, asking for a T R O, which was again denied by the Supreme Court the next day.
Yeah.
So they had their domestic, uh, remedies. Pero, um, feeling ko nga premature yun para, para kay Senator Bato Dela Rosa, di ba? Kasi hindi ka pa, wala ka namang warrant of arrest. Bakit ka naman excited, no? Um, but <laughs> but, um, kung titingnan mo, um, sinasabi ni Bato Dela Rosa before is, bring it on, make my day.
<chuckles>
Di ba? Ano ba sabi niya? <laughs> Um, um, parang make my day, di ba? Sabi niya, gumagano siya, um, sa I C C.
Yeah.
Pero magtatago naman daw sa saya ng Senado, no? Which again, uh, for me, has questionable legal basis.
Eh nga pala, sige. Y- yung, yung pagkupkop pos-, possibly ng Senado, ano ba, uubra ba yan?
Gusto ko lang sabihin muna, no, no, um, what a big disappointment for Chiz Escudero to say that, no? Um, he, he is, is this really the real sense of the Senate? Or is this really just his stand as Senate, uh, President? No, you know, I once what a disappointment yung, uh, stand ni Chiz Escudero to, uh, make it seem like it is cuddling somebody who is all is actually wanted for the most heinous, most atrocious, mo, uh, worst, um, crime in the world, which is crimes against humanity of mass murder of a people.
um, in a systematic manner. Nakita mo yan, di ba? Widespread or systematic in this particular uh, case. Hindi nga or eh, and.
Mm.
Widespread and systematic. Tapos, yung institusyon ng Senate magiging cuddler ng international fugitive who is being accused of crimes against humanity. At bakit biglang merong institutional courtesy ang sinasabi? Di ba? Mas importante ba yung courtesy kesa sa justice, kesa sa mga biktima, kesa sa making um, um, Senator Bato Dela Rosa um, um, uh, accountable? Um, anyway, di ba may proseso naman yan at pwede naman depensahan yung sarili niya. Bakit mas importante yung courtesy na yan? Tanong ko nga kay, ano eh, kay Senate President Chiz Escudero, binigay niya ba yung courtesy na yan kay Leila de Lima nung hinuli si Leila de Lima sa Senado? No? Um, member rin siya noong noong Senate noon. Bakit hindi siya nagsalita na bigyan ng institutional courtesy? And let's rem- remember ha, yung uh, parliamentary immunity ng mga senators is only number one when Senate is in session, which is it's not, ayaw niya nga i-convene, di ba?
Mm.
Kahit may forthwith doon sa impeachment trial, even if mali talaga yung legal basis niya doon, dahil sa kahit na uh, merong naka-recess ang, um, um, ang legislative, eh kailangan nila mag-convene kasi separate naman ito sa legislative functions nila. In other words, yung accountability, walang break. Siguro yung legislation, may break, pero yung accountability, walang break. Kaya nga siya separate parts of the Constitution, di ba? Yung uh, uh, law on public officers and accountability is separate from the legislative.
Mm. Nakahiwalay.
Nakahiwalay kasi may special function talaga yung um, yung Senate when it comes to holding the highest um, um, uh, highest people of the land. Pero sa akin lang, no, um, kung ganon, eh ultimately, mas importante ba yung courtesy na yan? I don't think so. At hindi naman nila in-accord the same courtesy to Leila de Lima. So all of a sudden, uh, may, may courtesy and mas importante, yung pala yung point ko, mas importante yung um, accountability, di ba? Mas um, pa, pa, kumpara sa lahat ng mga courtesy na ito.
Okey. Eto maraming nagtatanong 'no. Yung arrest warrant ng Quadcom pwede ba raw i-serve yan kay ano, kay Roque diyan sa The Hague 'no? Once and for all para lang masagot 'no. Although ayoko masyadong patulan yung part na yan, eh.
Um, Oo, kasi walang ano, 'di ba?
Okey sige.
Walang outside of the coercive jurisdiction of um, of our um, Senate or Congress yung nasa The Hague, no? Uh, usually ang pina-follow diyan is magre-request ka ng extradition, pero para makapag-request ang ating D O J, kailangan may kaso in our judicial system, no?
Yeah. Mm.
Um, hindi pa ako nakakita ng ang, ang nag-request is legislative para sa extradition, no? So I don't think so.
Oo.
Kung gusto nilang mag-request ng extradition kay uh, Secretary Roque, eh kailangan uh, umusad na yung kanyang mga human trafficking case, which, di ba, marami naman yung mga accusations na lumabas doon sa Quadcom.
Nasa D O J.
Oo. So, again, kung wala naman siya tinata- uh, tinatago, wala siya dapat ikatakot. Harapin niya yung mga kaso, di ba? Kasi si Leila de Lima naman, hinarap lahat rin yung mga kaso kahit nagawa-gawa. Eh yung sa kanya, ang daming basis, di ba? At saka tinatanong pa nga lang siya doon sa um, doon sa Kongreso, ay ayaw niya nang sagutin.
Hmm.
Bakit ganoon, di ba? Ay dapat respetuhin nila yung mga proseso dito sa Pilipinas. Kasi kung sila mismo ang nagsasabi na gumagana naman pala ang justice system sa Pilipinas, eh bakit atin <laughs> nagtatago sila at lumilipad sila doon sa Netherlands? Di ba lagi niya sinasabi, di ba? Nakakahiya naman yung justice system natin kung magpupunta pa kayo sa I C C. Gumagana naman pala eh. Eh di pwede kayong pumunta sa Pilipinas para harapin yung mga kaso ninyo dito.